Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo! Napakagandang alamat! <laughs> Okay. Simulan na natin mga kabarangay. Ready na pa kayo? Wala nang tatayo.
Sit properly.
At itong kwento natin to ay tungkol sa mga puno. Okay. Kwento pambata. At sana itong mga bata ay matuwa dito sa kwento ko. So merong dalawang puno, Papa Jepoy. Yung isa mabait. Punong mangga. Itong punong mangga ay napakabait. At ito namang pangalawang puno ay salbahe, mayabang.
Mm-hmm.
Ito yung punong igos. Alam mo yung igos?
Ano yun?
Ha? Ano siya eh? Sa English kung tawagin ay fig.
Baboy. Fig.
Ha? Fig.
Mm.
Hindi siya baboy. <laughs> Fig is edible fruit of Ficus carica.
Mm.
Parang yung itsura niya kung i-google mo, para siyang ano, Papa Jepoy. May pagka yung talong na ano.
Hey Siri, show me a picture of fig.
Here are some images of fig from the web.
Oh.
Oh, di ba? Para siyang talong yung maliit.
Ito pala. Ito nga.
Kita mo na?
Ito. Yan. Mga nanonood sa Facebook Live.
Yan. Para siyang talong. So ngayon, etong
Ano to? Prutas to. May buto eh.
may prutas siya, prutas. So ayun mga kabarangay,
Dalawang puno, mangga at yung mabait yung mangga.
mabait yung mangga at ang punong igos.
Ah.
So isang araw, Papa Jepoy, merong mga baka sumilong.
Mm.
Doon sumilong sa ano, sa punong igos. Kasi yung mga
Igos. Sa English eh, fig.
kasi yung mga dahon ng igos ay malalapad. So doon sila sumilong itong mga baka.
Hindi sila sumilong sa mangga.
Hindi, maliliit yung sa mangga eh. Maliliit yung mga dahon.
Saka nagtry din naman yung mga baka.
Hmm?
Umalis sila. Dami antik.
<laughs> Nandun sila sa igos, sabi niya. Sabi nung igos. Oy mga baka, pwede ba wag kayo dito? Huwag kayong tumambay dito sa puno ko. Masisira ang aking kagandahan, sabi niya. Pwede doon na lang kayo sa mangga. Ayokong masira ang aking beauty. Kaya ang ginawa nung igos, nilalaglag niya yung mga dahon niya.
Mm.
Inaalog niya yung katawan niya.
Mm.
Siyempre, nagtatakbuhan yung mga kalabaw. So ngayon naman, may mga napadpad naman ng mga ibon, Papa Jepoy. So doon ulit, dumapo. Kasi sabi ng mga ibon, parang maganda dito magbahay, maglagay ng bird's nest.
Pugad.
Pugad.
Mm.
Oh. So dumapo itong mga...
Anong ibon yan dumapo?
Ha?
Anong ibon?
Ibon? Bangus. <laughs> Bangus.
Flying fish.
Like. <laughs> So ngayon, nagalit ulit tong igos. Sabi niya, ano ba, sinisira niyo yung mga dahon ko?
Mm.
Hindi nga kayo pwede dito. Ayokong masira ang aking mga dahon.
Sungit. Masungit talaga. Mm.
Alam niyo ba, ako ang pinakamagandang puno dito sa kagubatan? Tapos sisirain niyo lang, doon kayo sa mangga.
Mm.
So ngayon, itong mangga naman, eh, hinayaan na lang din niya na makalipat doon sa kanya.
Oh. Lumipat.
Lumipat.
Kinain na naman ng antik.
<laughs> So lahat ng mga hayop na sumisilong, lahat ng mga hayop na nagbabahay doon kay Igos, eh talagang tinataboy niya, Papa Jepoy.
Tama ba ako? Antik o hantik?
Ha? Antik.
Antik.
Mm.
Yung malalaking langgam.
Mm. So ngayon, inadapt na nito ni Mangga. So kinabukasan, Papa Jepoy, merong naligaw na reyna ng mga bubuyog.
Reyna, Queen Bee.
Queen Bee, kung tawagin.
Ah, ganon.
Nakaganon.
Ah, ganon.
Puti at pula.
Ha?
Stripes. Puti at pula.
Oh, puti.
Masayaw pa nga eh. Nagti-TikTok.
<laughs> Mga ganon yun.
<laughs> Nagti-TikTok. <laughs> Sabi nung reyna, wow! Ang ganda!
Kumukura pa.
Napakagandang puno! Napakalabong! Napakatangkad! Napakaganda mga dahon.
Mm.
Bagay na bagay tayo dito. Sabi nung reyna ng mga bubuyog.
Mm.
Kaya yun, nung papalapit na yung itong reyna ng bubuyog doon, kasi magbabahay na nga, naalog niya yung mga dahon niyo.
Mm.
Natakot yung bubuyog. Sabi ng bubuyog, ano ba? Hindi ba pwedeng magbahay dito? Ang damot mo naman.
Sabi.
Ngayon, ganun ulit ang sabi nung punong igos. Huwag kayo dito. Huwag niyo sinisira ang aking
Damot talaga. Masama talaga ugali.
Oo.
Oh.
Eh sabi ng mangga, "Oy, Reynang bubuyog, hayaan mo na yan, madamot talaga yan. Dito na kayo.
Ano sabi?
Tuloy kayo dito." So ayun, doon na sila nagbahay, Papa Jepoy.
Natuwa yung bubuyog.
Natuwa yung bubuyog.
Binigyan siya ng peach mango pie.
<laughs>
Sabi, dahil mabait ka, bigyan kita ng peach mango pie.
Oh. So ayun,
Sabi ng bubuyog, saktong-sakto. May supplier na tayo ng mango pie.
tuwang-tuwa itong tuwang-tuwa itong mga bubuyog. At labis sila na nagpasalamat. Pero galit na galit sila dun sa punong igos, Papa Jepoy. Kinabukasan, merong napadpad.
Ano naman yan, ma?
Dalawang lalaki. Ang una nila nakita, yung mangga. At ang sabi nung isa, pare, mukhang maganda yung katawan ng mangga. Pwede na to. Kaya pinaandar na, Papa Jepoy. Nagganon na agad, oh. Rang, dang, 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 dang. <laughs>
Puputulin!
Chainsaw! Meron chainsaw.
Naku po.
Oh.
Konsunada yung mangga.
Kursunada yung mangga.
Oh.
Ang problema, Papa Jepoy, medyo naalarma itong mga bubuyog ba? Nandun sa puno ng mangga. Sabi ng mga bubuyog, aba, mukhang puputulin yung puno mo, mangga.
Eh, doon sila nakatira.
Ah, hindi ba pwede to? Ngayon umatake itong mga bubuyog.
Umatake.
Takbuhan itong mga magdotroso.
Magtutroso. Oh.
Ngayon naman itong mga magdotroso, sabi nila, pambira, muntik na tayo dun ah. Oo, pagkadami-daming mga bubuyog.
Bubuyog.
Oo, eh timing nung tumakbo sila dun lang sa kabila. Nandun yung puno ng igos, Papa Jepoy.
Ayun.
Oo, sabi nila, mukhang blessing in disguise to ha.
Makapal din to.
Mas maganda dito, mas matangkad, mas malaki.
Mas malaki.
Magandang troso ito. Oo. Kaya, Ang nangyari, Papa Jepoy, eh doon na sila.
Mm.
Unti-unti na nilang tinitira itong puno ng igos.
Eh, walang tutulong sa kanya.
Oh, yun na nga. Nakita nung mangga.
Oh.
Sabi ng mangga, mga bubuyog, mukhang nanganganib ang buhay ni Igos.
Mm. Mm.
Oo. Sabi naman nung <laughs>
Sabi ng bubuyog, wala akong pake. <laughs> Ganun. Wala akong pake.
wala akong pake.
Masama akong galing yan. <laughs>
<laughs> Ganun, eksakto ang sinabi ng mga bubuyog.
Deserve niya yan.
<laughs> Ganun ang sabi ng mga bubuyog.
Oh.
Walang kwenta yan.
Oh.
Bakit natin tutulungan?
Oh.
Pero ang sabi naman ng mangga, kailangan natin tulungan. Dahil, kumbaga, kapamilya para natin to. Dito sa, oo, pamilya natin to sa kagubatan.
Puno pa rin yan. Oo. Oh.
Kasi kung malalagasan tayo ng mga puno dito, ang mangyayari dyan, pag umulan na malakas, baka mamaya magbabaha tayo.
Oh. Magbabaha. Landslide.
O landslide tayo.
Mm.
Ngayon, eh, sa atin din ang ano nito, balik.
Mm.
Pag nangyari yan, eh, tayo ang kawawa.
Mm.
Tayo ang mapipinsala. Kaya, pwede bang set aside niyo muna yan, tulungan na muna natin tong kaibigan natin si Igos.
May point siya.
Oo, kaya lumipad na yung ano, yung bubuyog.
Yung bubuyog. Paano lumipad? Ano yung tsura? Ano yung tsura ng bubuyog?
Ang problema ng bubuyog kasi nung pagtalon niya, bumagsak, gumano na gano'n. Overweight.
Oh.
Overweight.
Laki.
Oh, laki.
Nakatayo lang sa pinto yan dapat eh.
<laughs>
Nakaganon. Tapos,
Ayun na, inatake na nila yung ano, Papa Jepoy, yung mga illegal logger o illegal loggers.
magtutroso. Oh. Oh.
So ayun, nagtakbuhan na itong mga illegal loggers. At ang nangyari, itong punong igos ay talagang hiyang-hiya sa kanyang ginawa.
Mm. Mm.
Para bang wala na siyang mukhang ihaharap.
Niligtas siya eh.
Niligtas siya.
Ng mga taong tinaboy niya.
Oo. Yung mga bubuyog.
Mm.
Oo. Ang dami kasi niyang mga ano eh, yung mga tinanggihan, yung mga hayop, lalong-lalo na yung bubuyog.
Mm. Mm.
Eh yung bubuyog eh talagang kahit sa ginawa niya, tinulungan pa rin siya.
Tinulungan siya. Mm.
Kaya simula noon, Papa Jepoy, itong punong igos na ito ay nagpakabait na. At simula noon, yung mga elepante doon na dumadapo. <laughs>
<laughs> Elepante. Yung mga elepante nakakalipad noong unang panahon?
Noong unang panahon, doon sila dumadapo.
Ha?
No. Walang magawa itong igos.
<laughs> Kahit yung elepante nasa sanga niya, tinitiis niya.
Nandun sa sanga. Tinitiis niya.
Elepante nakakalipad.
Nakakalipad.
I-drawing mo yung elepante. <laughs> Hindi ako naniniwala.
Hindi ako naniniwala na
<laughs>
i-drawing mo yan.
Drawing ko?
Elepante. Elepante, ha? Yan yung dumapo.
Oo. Ito.
Barangay LS 97.1. 97.1.
Forever.
Number 1.